Good morning, good morning mga idol. Ito na naman, ako'y magluluto na naman ng ulam namin para sa tanghalian. Ang iluluto ko ngayon mga idol, isang simple recipe. Tinatawag ng mga Ilocano ay isang masarap na dinengdeng mga idol. Yan po ang ulam namin dito sa work ko, dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Central Mall mga idol. Bali ngayon mga idol, nakikita nyo naman, hinahalo ko yung bagoong mga idol. Yan mga idol, kumukulo na yung tubig dito sa cooking pot ko. Lalagyan ko na ng bagoong mga idol para doon ko na ilalagay yung mga gulay na pangdinengdeng mga idol. Alam niyo mga idol, ang sahog nitong dinengdeng mga idol ay pritong bangus mga idol. Yan mga idol, oh. Ilalagay ko na yung mga sari-saring gulay sa kumukulong pinaglulutuan kong cooking pot mga idol. Yan po mga idol. Ang gagawin ko dyan mga idol, imimikos-mikos-mikos ko muna mga idol para saka tatakpan ko na rin mga idol. Siguro mga 5 minutes o 2 minutes mga idol. Yan mga idol, inanda ko na yung ibang ingredients ko. Ayun mga idol, bali binalikan ko mga idol kasi galing din ako sa aking pwesto sa isang simpleng buhay salesman mga idol. Bali yun mga idol, nakikita nyo naman, minikos-mikos ko yung dinengdeng mga idol. Sari-saring gulay yan mga idol. Sabay nilagay ko na yung sahog na pritong bangos na buntot mga idol. Nakikita nyo na mga idol. Amoy pa lang, sabaw pa lang, ulam na mga idol. Bali ngayon mga idol, nilagay ko na yung sinasabi natin nagpapasarap ay isang masarap na saluyot na gulay mga idol. Bali ngayon mga idol, hindi ko pa nilagay yung bulaklak ng kalabasa. Pagkatapos tong medyo maluto na itong saluyot mga idol, ilalagay ko na yung bulaklak ng kalabasa mga idol. Bali ngayon mga idol, malapit nang maluto ito. Siguro 5 minutes. Crumpy Joe, you know. Shout out mga idol, nandito naman si Crumpy Joe Pizza. Ito na, binabalik-balikan kami. Di ba idol? Shout out ka naman dyan!
Quality.
You know, quality. Dito ka para makita ka. Shout out mga idol, itong araw-araw pupunta dito sa aming pinagtatrabuhan dito sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall. Nako, bumili na naman ang gamit nila sa Crumpy Joe Pizza.
Grumpy Joe.
Pampanga, ilang branch sa Baguio City?
Dagupan. Dalawa.
Isa sa Dagupan, no?
La Union.
La Union, at saka sa Baguio, ilang branch?
Dalawa.
Dalawa, Uplook, Upper, at saka Uplook.
Gibraltar Upper. Gibraltar Upper Session.
Upper Session, yun. Yun ang mga branch nila. Shout out mga idol dyan sa Crumpy Joe Pizza, Pampanga.
<laughs> Teka.
Thank you, idol. Okay.
Dala namin mamaya yun.
Yan, bali mga idol, si Crumpy Joe Pizza, talagang araw-araw bumibili dito. Yun po ang pinaka-head na purchasing nila. Kaya araw-araw, dito po siya kumukuha ng gamit po nila. Shout out mga idol dyan sa Crumpy Joe Pizza. Binabati ko kayo isang malamig na malamig na umaga. Isang simpleng buhay salesman mga idol. Guryo, shout out ka naman Guryo.
Shout out, sawat.
You know.
Tanara ko.
Ayun, pinapakuha niyo pala ako.
Bali mga idol, ay nagluluto ako ng ulam namin. Simple recipe lang. Ang ulam namin ngayon tanghalian, isang masarap na dinengdeng mga idol. Lagyan ko ng masarap na pritong bangus mga idol. Shout out, shout out po mga idol. Good morning, good morning mga idol. You know, habang wala pa kaming customer, nag-aabang mga idol. You know.